Magandang hapon po sa atin lahat, no? Ah, magandang hapon po sa lahat ng mga tagapakinig natin at mga yung mga viewers natin, followers. Isang maligayang araw na naman po. Ah, ito po may papa tutorial po. Makita po ako kung di ba po pagka once na gusto natin isang video, gusto natin matutunan, makukuha natin yung isang video. Wala pong wala pong ano doon tawag ito, ah wala pong karapatan kung sino yung may kung ano yung gusto mo, yun ang masusunod. Pwede mo rin makukuha yun. Depende na lang sa gusto mo. Ito yun mga idol. Tuturo ko po sa inyo kung paano gagawin. Sundan nyo lang po yung video. Ah, punta na po tayo muna. Hanap tayo sa Facebook.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful, pure copper motor. You can also adjust the speed and direction. And it has multiple
Siya. Then, hanapin po natin yung link. Pindutin natin yung link. Ito mga idol, link.
kinds of grinders and sanders for sharpening and smoothing different materials. Despite its power, it's actually pretty quiet. Temu is having a limited time promotion. Click this video, buy it now.
Yan. And okay na po. Ah, punta po tayo sa Chrome. Chrome mga idol. Chrome, yan. Then dito sa uh, taas mga idol, sa Google Chrome company, punta, pindutin natin, mag-research natin yung Facebook downloader. Facebook downloader. Ito na po yung Facebook downloader. Dati na-research ko na ito eh. Yun. Tapos hanapin dito. Ah, uh, pindutin natin yung Facebook video downloader. Ito. Pindutin natin yan. Yan. Yan, lumabas na. Tapos itong Facebook, enter Facebook video. Yan, pindutin natin. Tapos, itong sa baba na may link, i-copy paste natin yan mga idol. Ayun, pasok na yun. Pumasok na. Tapos sabay, ito na yun. Pindutin natin itong download. Ito. Yan. Ganun mga idol, para kung gusto naman natin kumuha ng mga video, may mga paraan yan. Step by step. Ito na, lumabas na. Nasa inyo po kung ano yung gusto nyo. Down, download video in normal quality or download video in H D quality. Pero mas maganda yung H D quality. Kahit kayo naman tanungin, mas maganda yung H D quality. Pindutin natin yung H D quality. Ayan na. May mga ads yan mga idol, malumalakas. Kaya kung ayaw natin makita yung mga ads, mabilis, gusto natin mabilisan, i-close lang po natin yan. Yan, close. Yun, lumabas na yung link mga idol. I, ano, i-download natin to. Pindutin yung download, tapos lumabas sa taas. Open. Ito na yun mga idol, lumabas na siya. Ngayon, kung gusto natin na ma-download, makita natin yung download na sure, i-sure natin na ma-download talaga yung video, punta tayo dito sa tatlong tuldok. Yan. May playback, may picture in picture, may download. Gagawin natin mga lodi, mga idol, pindutin natin yung download. Yan. Para talaga na di mawawala yun sa library natin. Kahit dalawa, tatlo natin pindutin yan.
Sure talaga hindi mawala yan. Ngayon, balik tayo dun sa, uh, hanapin natin dun sa photos o library mga idol. Back, huwag tayo dito sa back para hindi mawala yung video. Dito, photos.
Oh my God!
At yan mga idol. Kung makikita mo yan. Dito na yan sa photos. Ayan, lumabas mga idol. Ayan, ito na. Sa mga photos, lumabas na siya. Try natin i-click.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful, pure copper motor. You can also adjust the speed and direction. And it has multiple kinds of grinders and sanders for sharpening and smoothing different materials. Despite its power, it's absolutely.
Yan, CapCut tayo. Ito yung CapCut. CapCut. Yan, sa new video tayo, idol, mag-cut tayo. Ito yung mga sinaunang mga ano ko na, mga na-download ko na. Ito, new video. Ngayon, ida-download, i-click natin yung na-download natin na video. Ito na yan, idol. You know. Yan, lumabas na. Uh, try natin i-open.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing.
Ito lang ano, para hindi tayo maano, hindi mapasok ng copyright.
It has a powerful, pure copper motor. You can also adjust the speed and direction.
Ganito natin
And it has multiple kinds of grinders and sanders for sharpening and smoothing different materials.
ito.
Despite its power, it's
Yan. Pag pumuti na yan, idol, hanapin nyo natin yung speed. Tapos, pwede tayo dito sa sa curve. Pero huwag natin yan gamitin kasi hindi natin ma-timing yung video. Dito tayo sa normal. Ngayon tayo, idol, makikita mo dito yung mga mga guhit, yung mga step by step. Ilipat lang natin to sa one point five. Sa gusto natin lang, mga idol, sa gusto lang natin anong kabilis yung video nakita natin. one point five. Yan. Yan, one point five. Tapos, i-plus natin, pindutin yung check. Yan. I-scroll natin yung pa dulo. Yan, ito na yun, mga idol. Ganito na sa kalakas. Mabilis.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful, pure copper motor. You can also adjust the speed and direction. And it has multiple kinds of grinders and sanders for sharpening.
I-back natin yan. Ngayon, ibabak natin. Para pwede tayo na mag... Tapos, pagka gusto po natin na mag-remix, ganito po, idol. Pindutin natin yung plus, itong plus sa gitna. Yan, plus. Yan. Tapos, hanap tayo na pwede i-remix. Kung ano yung gusto niyo remix. Kung kayo ba mismo magre-remix, o iba yung magre-remix. Kunyari, halimbawa, ito yung anak ko na, ano, i-remix ko yung anak ko. Ito. Ayan, i-remix ko yan. Yan, lumabas na. Ngayon, pindutin natin yan, idol. Pag pumuti na siya, hanapin natin yung overlay. Yan, overlay. Ayun, idol, bumaba na siya. Overlay na siya. Ngayon, ano natin to? Ida-drop natin to, paliliitin natin yan. Yan, pwede natin yan i-scroll dyan. Kung saan kung gusto natin, kung saan natin gusto na ipwesto, pwede paliitin, todo. Wala naman pwede bawasan na dyan kasi okay naman yung video.
Ay natin, habang naka-highlight siya, yung volume, i-off natin yung volume para na pinos natin.
I can't tell you how much I love this belt sander.
Yan. Oo. Ganun po yung proseso. Uh, try natin i-click.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu and it.
Yan na yung mga idol.
Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful pure copper motor.
Pwede natin ilipat sa eh, halimbawa, pwede dito sa baba, pwede sa gilid.
You can also adjust the speed and
Pwede rin na i-ano natin yan, palakihin todo. Tapos lagyan natin ng splice. Kunyari, ganyan. Ayan, palakihin todo. Sa, sa gitna siya. Tapos i-splice mo. Pwede siya sa splice. Para, kunyari, nakatago siya, ganun. Ah, tingnan nyo.
direction. It has multiple kinds of grinders and sanders for sharpening and smoothing difficult materials.
Sabay sa
Despite its power, it's actually pretty quiet. Temu is having a limited time promotion. Click this video, buy it now, and you can get it as a gift.
yan. Kasi yan, ganun na yan mga idol.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful pure copper.
Mas maganda tingnan siya pagka naka-splice. Pero ako, ako kasi, doon lang inahalo ko sa ano, sa sa Tapos pagka gusto nyo ganyan idol, naka-splice siya, i-check mo lang to plus. Yan, check mo lang plus. Ganun lang yan. Tapos pagka hindi na nyo naman gusto na ganyan, natin yan sa dati. Yan, pinindot ko yung ano para mawala to. Eh ngayon, i-delete natin to. Delete natin yan. Yan, nawala na siya. Pinindot ko yung X. Ngayon, ibalik ko yung ano, yung video ng anak ko. Yan, pindutin natin ulit. Ibalik natin. Balik natin siya. Ito. I-overlay na naman natin ulit. Makita ko naman paano sa inyo. Paano, kita ko sa inyo kung paano gawin. Yan. Yung gusto ko kasi dito lang. Oh. Tapos para matanggal yung guhit-guhit dito sa ano, gilid mga idol ito. Kung guhit-guhit na yan sa gilid. Pindutin nyo lang yung highlights para tanggal din yung highlights sa ano doon sa kanto. Yan. Picture to picture. Yan.
I can't tell you how much I love this belt. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful pure copper motor. You can also adjust the speed and and sander.
Uh, gawin mo idol, gagawa ka na ano, di ba? Kunyari, ito na. Di ba, alanganin yung ano, video mo. Naiksi yung picture to picture mo, yung in-overlay mo. Pwede mo i-highlights yan, i-duplicate mo. Yan, duplicate. Yan, duplicate na siya. Tapos yung sobra, putulin na yan. Pati itong ano, logo ng CapCut kasi mas bagat kailangan talaga putulin yan pagdating sa mga reels. Eh. Tapos itong picture na dinuplicate natin, pantay natin dun sa ginawa natin video. Ayan, ayan, pantay na. Pantay na siya. Ngayon, oh.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful pure copper motor.
Ngayon mga idol, pwede natin yung back tayo, back. Dito, hanap tayo ng song. Audio. Audio. Pwede tayo, pindutin natin yung sounds. Pwede tayo mamili dito, mga sounds. Pa!
Ayun na po, no? Ah, pwede natin i-back siya. Back. Pwede rin tayo sa extra. Yung mga halimbawa, may mga video tayo na ginawa. Dito, pwede tayo dito. Yan. Yan, pwede yan. Pwede tayo mamili dyan. Halimbawa, ah, sounds nito. Sounds nito. Click natin yan. Sounds lang yung lalabas sa baba. Mga idol, yan.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and
Ito, pwede natin i-adjust din yung volume yan. Kung sa depende naman sa gusto natin kung anong lakas ng volume.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful pure copper motor. You can also adjust the speed and direction. And it has
Check, pindutin na yung check. Tapos puputol na naman tayo dito. Putulin natin. Kailangan na, kung pang reels po natin mga idol, mas maganda yung ano, eight seconds lang. Mas maganda yung eight seconds kung kayanin lang sa eight seconds. Kaya putulin natin to. Putol tayo. Is natin, split, chain, delete sa dulo. Ayan na. At try natin mga idol.
I can't tell you how much I love this belt sander. I got it on Temu as a gift. Perfect for faster and easier grinding and polishing. It has a powerful pure copper motor. You can also adjust the speed and direction. And it has multiple kinds of grinders and sanders for sharpening and smoothing different materials. The quiet power is actually really quiet.
Kung nagustuhan ng video, i-paki-share naman, paki-subscribe. Ah, ganito na, pagka okay na yan mga idol, pwede tayo, pwede rin tayo gumawa record. Dito tayo sa record pa idol, oh. Yan. Pwede na tayo. Pindutin natin yan. Lalabas yung record yan.
Hi, Sir Greg.
Ay po. Mga idol, no, kung nagustuhan, paki-click na lang po at paki-subscribe.
Pag gusto nyo po i-download ang video, pindutin nyo lang po yung export sa taas at makita nyo pa yung pagka-download niya.
Thank you very much.